Grabe, sobrang init talaga dito guys. Walang masilungan guys. Sobrang init talaga oh. Yan si Dreams TV Vlog, naglakad lang eh. Ayan. So guys, so malapit na mabuhusan, no. Mga sunod na araw, mabuhusan to guys. Kahit mainit pa rin, tingnan mo yung mga trabahador guys, kahit mainit pa, oh. Nagtrabaho pa rin. Tingnan mo kasi pag yung mga trabahador guys, kahit mainit guys, nagtrabaho pa rin. Yan, no? Kahit mainit, oh, kuya, kahit mainit, nagtrabaho pa rin, oh. <laughs> Ito, bagong buhos to guys, oh. Oh, tingnan mo yung mga tao, kahit mainit, nagtrabaho pa rin guys, oh. Yan, oh. Yan mga ka-Dreams TV Vlog, oh. Tingnan yung pison guys, saka bakko, oh. Andar yung ano, yung bakko guys, at saka pison. Pinapantay yung ano, guys, yung flooring para pantay yung ano, para pagbuhos, pantay din. Para hindi masyado madami simento magastos pag magbuhos kasi kailangan pantay yung ano, yung flooring guys. <laughs> Yan guys, oh. Ayan piso, no. Ayan. Para mapantay yung ano guys, yung lupa. Oh, malaki pa naman yung ano, yung pison guys, di ba? Yan mga ka-Dreams TV Vlog, oh. Mga ilang araw to guys, mga buhusan na to. Yan, oh. Malaki yung ano, yung pison guys, oh.
Yan mga ka-Dreams TV Vlog, oh. Oh. Di ba pantay na pantay yung lupa, oh. Kasi malaki yung pison guys, oh. Ayan. Yan mga ka-Dreams TV Vlog, oh. Ayan mga ka-Dreams TV Vlog. Dito guys, hanggang dito na si Dreams TV Vlog. Maraming salamat po mga ka-Dreams TV Vlog, lalo na yung mga silent viewers ko dyan, at saka yung mga subscriber ko, maraming salamat po. Para update sa mga videos ko, pindutin na yung notification bell para update sa mga videos ko. Guys, maraming salamat po. God bless po mga ka-Dreams TV Vlog.